Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, ang tagal ko din hindi nakapag-vlog dahil nga na-busy ang person. Ayan, sa mga naghihintay ng update about sa mga pamangkin ko, ayan na sila. Super lalaki na, 'di ba? Ayan si Pyongju yung pinaka matangkad, yung pinakamalaki sa kanya, sa kanila. Tapos si Minsu naman yung nakasalamin. Ayan, malaki na siya, 'di ba? Tapos yung anak ko din, yung nasa dulo, yung nakasulat yung damit, ano, tawag dito yung, basta yun na yun. Tapos yan, ayan naman si Songmin, yung sa dulo. Tapos yan yung bunso ko, yung nakasuot na blue, yung pasaway na bata. Ayan, nagpizza kami dyan kasi nagkita-kita sila. Ayan, dahil summer vacation dito ngayon, um, pumunta kami ng Batis ng Korea. <laughs> Ayan, pasensya na kung hindi tayo ganun kagaling magsalita. Ayan, naninibago ulit ako. Napakadami ko kasing mga ganap sa buhay, kaya hindi ako nakapag, ano sa inyo, nakapag-update. Ayan, ganyan na sila kalaki. Tingnan niyo naman si Pyongju, ang laki na subo doon. Hmm. Tapos yung isa ko, si Jihoon naman yan. Si Jihoon, di ko siya naisama sa vlog natin dati. Kasi iba yung bahay niya. So ngayon, magkakalapit na kami ng bahay. Pero ako lang pala yung medyo malayo. Yan, si Jihoon yung naka-green. Ano siya, uh, tabi siya ng, katabi ng bahay ni na Pyongju. So ako, napalayo ng very light lang naman. Hindi naman ganun kat, kalayo light. Hindi naman ganun kalayo. Kung magbabas ka, siguro mga thirty to thirty-five minutes. Ayan. Ayan, malalaki na sila, diba? Tignan nyo naman yung anak ko, yung, yung nasa dulo, yung tapat ni Pyongju. Siya yung anak ko. Sa mga nagtatanong, pamangkin ko sina Pyongju, Minsu, Songmin, at saka si Jihoon. Yung mga anak ko sina Taekyung at Taeyang naman. Sila yung mga anak ko, mga be. Pero parang naging anak ko na din sila kasi ako yung nagbabantay sa kanila nung wala pa akong asawa. Ayan yung pizza na in-order namin. Combination, ano pa ba yung isa? Bulgogi. At saka yung potato cheese ba yun? Na pizza ata yung in-order ng kapatid ko. Ayan. Si ano, galing sila dyan sa ano nila, sa academy. Parang tutorial. So, tapos si Pyongju naman sa bahay lang. Kasi bakasyon niya. Pero yung mga sina ano, sina Minsu at saka Songmin, meron silang ano, pinapasukan pang ibang activities. Tapos yung anak ko naman, si Taeyang at saka si